Lalaki binawian ng buhay matapos malason sa ginamit nitong thermos sa loob ng sampung taon. Kung paano ito nangyari, eto. Bukod sa paniniguro na malinis ang mga kinakain mo, siguraduhin mo rin na malinis ang pinaglalagyan mo ng mga pagkain. Ang lalaking kasing ito nagkaroon ng problema sa kalusugan dahil sa thermos nito na sampung taon na niyang ginagamit. Kung paano nakaapekto ang thermos na ito sa kanyang kalusugan, eto. Isang hindi tukoy na lalaki mula sa Taiwan ang binawian ng buhay dahil umano sa ginagamit niyang lumang thermos o yung tumbler na may kakayahang panatilihin ang temperatura ng inumin na nilalagay dito. Pero ayon sa mga reports, bago pumanaw ang lalaki ay nakaranas na ito ng problema sa kanyang kalusugan dahil umano sa heavy metal poisoning. Nang magsagawa ng investigasyon ang mga doktor na pag-alaman na gumagamit pala ang lalaki ng iisang thermos sa loob ng ten years. Nang suriin ang thermos, na diskubre na kinakalawang na pala ang loob nito. Bagamat batid nito na kinakalawang na ang luma niyang thermos, nagpatuloy pa rin ng lalaki sa paglalagay ng kape, tea at juice rito. Ayon sa mga doktor, maaaring pumasok at na-absorb ng katawan ng lalaki ang toxins mula sa carbonated drinks na inilalagay nito sa thermos. Sa kasamaang palad, labis nitong naapektuhan ang immune system ng lalaki bago pumanaw dahil sa pneumonia. Nagpaalala naman ang mga eksperto na siguruhing araw-araw nililinisan ang ginagamit na thermos. Mainam din na alamin muna kung ang bibilhin mo bang thermos ay three hundred four stainless steel at palitan ito sa kada dalawa hanggang tatlong taon. Usong-uso pa man din ang mga tumbler ngayon. Sa mga gumagamit ng thermos dyan, sigurado ba kayo na stainless steel ang material niyan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.